Maghuhugas po ako Tala ng plato para po magsasaing na lang po ako.
Ano po yung tatanim niyo po ngayon dito?
Tatanim tayo ng siling, panigang. Para hindi na tayo bibili sa palengke. Ito yung siling tatanim natin. Maanghang, eh, bibili pa ako.
Kailan po?
Pagka may panahon na ako, bibili ako ng siling ano, punla. Yung siling tari kung tawagin.
Ano, pagkamalan ko pong yung siling ko, ano ba yung...
Parang siling tari din kasi ito kasi makamukha. Ito naman yung panigang. Panigang sa mga baboy, kahit na ano. Basta pampalasa lang ito. Pampagana kumain. Sawsaw mo yung taba ng baboy, may patis. Sa kalamansi, ang labas kolesterol pag kinain mo yung pataba, yung taba. <laughs> Dito natin tatanim yan.
Ang bilis pong dumami yung damo niyo po dito.
Kaya nga eh. Papatayin ko na ibang okra. Kasi nagsasawa na rin ako sa okra. Pero magtitira ako ilang puno. Kaya ito iba, papatayin. Para hindi sagabal sa puno ng ano, sili. Yan. Kailangan ito, alaga-ala sa dilig. Mga okra yan. Yung ibang ito, may bunga pa. Hindi na agad eh. Ayan oh. May bunga pa yan. Kaya lang, hindi na agad. Ito. Yan. Mga bunga pa yan. Hindi kasi na agad pag marami. Kung pasarili lang, hindi mo kayang ubusin. Kaya, kailangan ka. Kung pasarili, yung nakala mo yung ano, pagka merong manghihingi, yung bibigyan mo, manghihingi yung kapitbahay, pwede mong bigyan. Kung pambenta, dala marami. May buyer ka. Ano? Yung ba ang kalabasa natin ron, may bunga na. Nakatala.
Wala pa po.
Ayun talong.
Meron po. Kaya lang po, naunahan po tayo ng uod po.
Oo. Eh kasi gusto rin nila mabuhay, kaya gusto rin mabuhay. Pero kailangan pagtatam na malinis.
Yan ang buhay sa bukid. Kaya lang, masipag maghalaman. Kasi nandiyan na yung lupa, nandiyan na ang pandilig. Wala ka lang gagawin kundi magtanim ng halaman. Pagdating ng panahon, may pipitasin tayo. Kumakain ka ba ng sili?
Opo, Tito.
Kasi pampalasa yun pag kumakain. Kung mabumbay, mahilig yan. Sa sili. Doon nila maanghang lagi. Nakatala.
Opo, Tito.
Ay, para ka na rin nag-exercise pagka nagtatanim. Parang exercise din. Eh kayo, anong halaman nyo? May talong, may okra din. Pero wala pang bunga. Na, pagka namunga yun, sasawa kayo. Oh. Lalaki, sayang. Ito, babae. Ay, yung mga binibiling punla, mga sigurado yung babae. Tama lang ba yung kalayong ganito, katala? Tama lang, no?
Tama lang po.
Oo. Kasi kung masinsin, pangit din. Tama lang yung layong yan, no? 10 ganyan. Pangit naman yung masinsin. Diba?
Opo, Tito.
Yan ang gusto ko sa'yo. Pangit yung masinsin. Maganda, magkakalayo pa. Kailan dyan, malagyan ng organic. Parisin ito, oh. Maagad yung bunga. Kung may nangingi, maagad yan. Ganun.
Pag. Kaya asahan. Kung tamad, walang asahan. Diba katala?
Opo, Tito.
O, yung sinasabi ko sa'yo. Pag masipag sa bukid, may asahang pipitasin. Ay kung nagbabaraka lang mag-apon, wala. Ano, pagka namuha, hindi ko umagad. Ilagay mo sa bote, ano? Ganun na lang ano, bote. No? Ay. Ah. Kailan didiligan to. Para yung ugat. Ano? Kumapit. Ugat. Kakalkalin naman manok dahil hindi basa yung lupa. Pero lalagyan ko rin tulog yan.
Ito po, Tito.
O ito, nangangamoy na yan ah.
Katabi ng papaya.
Partner sila. Sili. Tinola.
Tinola na, naging bato na. Loko eh. Sa babae ito.
Ah, oo.
Bukas niya lang, mga mamumunga na yan.
Oo.
Hello, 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 hello.
Binili ko yan, siguradong babae. Eh, aga. Ano tinanim yung mga lalaki?
Kaya nanginginda ng lalaki, binili mo.
Ito po si Tito Cesar. Ano po yung gagawin niyo po dyan sa tanlad po?
Lalaga ko. Mataas na may uric acid ko, ang nararamdaman ko eh.
Uric acid, gamot sa uric acid to. Lalagyan ko ng luyang dilaw. Tapos, 4 na tasang tubig. Para mamaya nga po, may inumin ako. Instead of coffee, lemon tea na lang nila ay inumin ko. With dilaw na luya. Lalagyan mo na honey, isang kutsara. Pag walang honey, pwede rin brown sugar.
Pero maliit lang. 70 bang birthday rito?
Yes,
Yes. Ganda. Eh, pwede nindi tanggalin yan ah. Kaya rin na kaya paano?
No. Kaya pang ano lang talaga.
Pan-display, ano, ito mga tao. Palagay ko yung mga bata, tuwan-tuwa niya, no, nakita. Yung matanda, natutuwa.
Okay na.
Ay, meron ka bang yari kami dyan?
Kaya. Mm.
Lagi na lang ng ilang Pinto. Pinto.
Mm. Mm.
Malak pa pala dito ng konti. Pwede malayo.